You, thank you, baby. <laughs> Thank you, thank you very much. <laughs> Sisi Risa, thank you. Thank you sa patambay. Dumako naman po tayo sa Salmong Tugunan. Ito po yung ating itutugon. Ituro mo ang layunin ng mga utos mo sa amin. Ituro mo ang layunin ng mga utos mo sa amin. Ituro mo, Panginoon, layunin ng kautusan. At iyon ang susundin ko habang ako'y nabubuhay. Ituro mo ang layunin ng mga utos mo sa amin. Ituro mo ang batas mo, sisikapin kong masunod. Buong pusong iingat at susundin ng buong lugod. Ituro mo ang layunin ng mga utos mo sa amin. Sa pagsunod sa utos mo, ako'y iyong pangunahan. Sa utos mo'y naruroon ang ligayang inasam. Ituro mo ang layunin ng mga utos mo sa amin. Bayaan mong hariin, bayaan mong hangarin ko na sundin ang iyong utos. Higit pa sa paghahangad na yumaman akong lubos. Ituro mo ang layunin ng mga utos mo sa amin. Ilayo mo ang pansin ko sa bagay na walang saysay. At ayon sa pangako mo'y pagpalain akong tunay.
Ituro mo ang layunin sa mga utos mo sa amin. Ang lahat ng tuntunin mo, ang hangad ko'y aking sundin. Pagkat ikaw ay matuwid, kaya ako'y pagpalain. Ituro mo ang layunin ng mga utos mo sa amin. Ituro mo ang layunin ng mga utos mo sa amin. Amen. Amen. Thank you, Lord. Hallelujah. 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 Sa poon ay manatili. Siya'y sa atin lalagi. Mamungang maluwalhati. Alleluia, Alleluia.